With highest honor na naman ako. Ang tataas ng grades ko talaga ngayong third quarter. Pero sino kaya mapapansin? Ako ba? Ikaw pa rin naman ang pinapansin. Ikaw pa rin ang mas mahalaga kina mama at papa. Lagi naman akong itsapwera. Alam mo, iniisip ko, anak ba nila ako? Baka ikaw lang ang anak. Ikaw kasi ang paborito. Ikaw lagi ang pinupuri. Ikaw ang mabait at ulirang anak. Mas matalino ka nga kaysa sa akin. National lahat ng katalinuhan sa mundo. Halos lahat ng subject ang tataas mo. Walang-wala ako sa katalinuhan mo. Pero talino lang ba ang mahalaga sa buhay na to? Di ba kagandahang ugali, kagandahang asal? Iyan ang wala sa'yo, Kevin. Sinubukan ko rin namang magpakabait ah. Pero hindi pa rin nila na-appreciate. Ikaw pa rin ang puring-puri nila. Wala. Wala na talaga akong pag-asa. Kung hindi nila ako gusto, eh di ayaw ko rin sa kanila. Ikaw na lang anak nila. Huwag ka namang magsalita ng ganyan, Kevin. Hindi kasi totoong magandang ugalang pinapakita mo. Kaipokrituhan. Kung sincere ka talaga sa pagpapakabait mo, gagawin mo yan ng buong puso. Hindi pakitang tao lang para lang makuha ang atensyon ni na Mama at Papa. Sa puso ni na Mama at Papa, natutuwa sila dahil matalino ka, may highest honor ka. Pero mas pinapahalaga ni Mama at Papa ang kagandahang asal. May honor ka nga, Kevin. Pero ang ugali mo, dishonor. Hindi baling hindi masyadong magaling. Basta may mabuting ugali. Pag nagtrabaho ka, tandaan mo, Kevin, kahit kagano ka kagaling, madali kang palitan. Dahil mas importante ang ugali kaysa sa katalinuhan.